Na asawa. Masarap in such a way na masarap magluto, masarap magmahal, masarap mag-asikaso.
Oo.
So in totality, masarap na asawa.
Oh, gaano siya kasarap, Christopher? Gaano kasarap si ano?
Na magmahal.
Magluto.
Magmahal.
Masarap daw ba umanghang, sabi ko.
Ah, pareho.
Ay! Oh!
Eh Gladys, si Christopher, gaano kasarap?
Si Christopher?
Gaano kasarap?
Diyos ko, tatagal ba kami 32 years kung di masarap?
Ay!
Si Christopher, sabi ko nga, parang yung mga bulalo namin, minsan may sipa, may anghang. Di ba?
Oo.
Merong tamis naman minsan, di ba? Pero minsan din, merong asim. Di ba? Siyempre may mga times na maasim kayo sa isa't isa dahil probably stress sa work or kulang sa pahinga, hindi kayo masyado nakikita.
Ah, may gano'n.
Pero in totality, it all goes back do sa classic na bulalo.
Na bulalo, na laging
Kumbaga, doon bigla kayong, lagi, ano ba sabi mo ng isang araw?
Oo.
Isang araw nag-uusap kami, sabi niya, alam mo, lagi ko lang iniisip nung Mara Clara days namin. Ano sabi mo? Yung, kwento mo sa kanila. Ano sabi mo, yung sa, na nakikita, yung nakikita mo ko nung sa Smart and gano'n. Lagi niya naaalala daw yung itsura ko noon, nung Mara Clara kami, parang lagi lang siya bumabalik doon.
Oo, sa classic.
Ibig sabihin, yes,
Pero
Hindi umaayon lahat minsan sa ano, babalikan mo lang parati yung paano ka nagsimula.
Ah, oo. So parang
Always go back to your roots.
Eh Gladys, sabi mo kanina, ikaw masarap magmahal, masarap magluto, masarap mag-alaga. Si Chris, siya, eh ikaw, ano
siya yun. Oo.
Ikaw, kay Christopher.
ka? Paano kang masarap?
Ay, siya tanungin mo kung anong ano.
Chris, paano masarap si Gladys? Ganon din ba tulad?
Gaano kasarap?
Si Gladys ba parang bulalo rin na laging mainit?
Oh.
<laughs>
O sinigang. O sinigang.
Makatawa.
O adobo.
Well, we have four kids, so
Ay!
So, ang ibig na lang sabihin nun, masarap day and night.
O so yung pagmamahal ni Christopher, gaano kadakila?
<laughs> Ay, napakadakila!
Ay!
Oh, yung pagmamahal, ah, oo.
Hindi kasi di ba ang dakilang pagmamahal?
Oo. Oo.
Meaning
Napakadakila ng pagmamahal talaga. Hindi, sabi ko nga, I always appreciate Christopher's yung faithfulness. Napaka-importante po niyan sa isang relasyon, ano, sa isang mag-asawa. And also, syempre yung pagiging hindi lang niya loving husband, but also a loving father. At yung, kumbaga hanggat maaari, we're trying our best to walk the talk na para maging good example ka sa mga anak mo.
Hmm.
Parang
Advantage ba na siya ang first and only boyfriend?
sa akin, syempre, di ba ang yabang ko?
Oo, dahil?
<laughs> Syempre, ang yabang ko dahil first and last, di ba?
Dahil?
Ah, oo.
First and only, di ba? So, syempre, parang yung iba, baka alam, syempre, alam mo naman ang ating mga ibang mga ka-netizens, baka may mag eh, di naman na importante ngayon, ganyan. Well, kanya-kanya naman po tayo, di ba? Well, siguro the time, I chose lang siguro din to preserve, di ba, myself to someone na alam kong ito na talaga yung gusto kong makasama habang buhay. Pero sabi ko nga po, it's too good to be true dahil nung una ko, nung bago pa lang, bata pa lang kami sa Mara Clara, ay, hindi ko alam bakit alam ko na na ito yung makakatulong.
Siya talaga, oo.
Hindi ka naghanap ng iba.
Hindi eh. Ay, ano pang hanapin mo sa iba?
Oo, guwap.
Oh, di ba?
Mm.
Hindi parang aswang-aswa na si Christopher sa mga pinagsasabi niya.
Pero si Christopher ba
<laughs>
Napansin mo ba, Kuya Gods?
Nakikringe siya.
Na-adwa na siya.
Ay, Chris, ano
Oo, hindi.
Nakikringe siya.
sagot mo sa mga sinabi ni Gladys tungkol sa iyo pagiging first and only boyfriend niya?
Pagkain naman
Hindi kasi sa akin, buong buhay ko naman I just do me. I mean, ako lang yun eh. Ay, kung nagiging maayos akong tatay, asawa, dahil gusto ko yun, hindi dahil ginagawa ko for them. Kasi dapat magsimula sa akin yun. So, yun, ganun yung practice ko sa buhay. So, yun.
Oo, ganyan siya.
Ay, Glads, kamusta pala yung you'll be working with Vina Morales? Magsasama kayo sa isang soap.
Yes, oo. Yun, yun po, talaga excited ako for 2025.
Kamusta yon? Ano yung gagawin?
Ang ganda ng umpisa ng 2025 kasi nag-story conference na po kami ng Cruz versus Cruz.
Mm.
One of the newest teleserye on GMA. Opposite Ate Vina Morales. Actually, nakasama niya si Vina noon sa Maging Sino Ka Man nung bata pa sila. So, syempre, magkakilala na rin sila matagal ni Christopher. And first time ko naman to work with Vina Morales sa isang serye.
After
So, abangan nyo, syempre, alam nyo naman dahil teleserye to, aabangan nyo ang mga,
Oh.
Sampalan.
kumbaga, intense na eksena, yes, with Ate Vina.
Sasampalin mo na naman siya.
Ayokong sabihin kung ako ba yung sasampalin o siya.
O siya.
Ay, di ba?
At meron ka pang pelikula, di ba?
Pero ano, palaban ka ba
Yes.
Oh.
dyan or mapano?
Yung role mo.
O mabait ka ba dito?
Kasi kayo title role kayo, di ba?
Character mo.
Ikaw isa ka sa Cruz
Cruz versus title role.
Oo, isa pa yan sa excited ako kasi I think isa ito sa magiging memorable talaga sa akin, remarkable.
Una ako mag-OFW, kasalukuyan ko
Kasi imagine title role kami ni Ate Vina, di ba?
ni Vina. O, pareho kayong Cruz.
So, Cruz versus Cruz, di
Crew.
Sino director, Glad?
ba? Directed by Gil Tejada Jr.
Ah, okey.
Ah, oh.
Yes, Direk Gil Tejada. Kasama rin dito si napakagaling din na aktor from Pulang Araw, Neil Sese, si Neil Ryan Sese, and Christopher Martin is also with us.
1 year uwi ako, North balik. Ang strength ko, Mediterranean tsaka Italian.
Si Elijah Alejo, yung batang yun, nagagalingan ako doon pag kontrabida siya, di ba, sa Prima Donna.
Oo.
At marami pa mga, itong mga, si Pancho Magno, tapos po iba pang mga sparkle artist natin na mga, nakikita ko ang lalaki ng potential ng mga bata to, new breed of actors.
Ano kasi, nung dati, nung bistro food. So, ito kasi for franchising. Ito yung namin. So,
So mabait ka dito o hindi?
Pero,
Ayun na nga yung
Ah,
Ah, secret
secret muna.
secret
ba?
Kasi,
para
Okay.
di ba, parang sanay na sanay na sila, nasalbahe ako.
parehong Cruz eh.
Eh, tignan natin kung ano bang nasa isip ng GMA at itong Cruz
Block niya ako.
yun, yung nag-start
versus Cruz, kung ako ba ay...
so ano lang pwede mo ma-share sa story? Pareho kayong asawa? Pareho kayong pinakasalan ni Cruz or ganon?
Ano pinag-aagawan niyo?
Okay, si ano kasi, si Vina kasi is the common law wife.
Siya lang ang asawa niyo?
sa
Ah, ikaw syubet?
Ay!
Hindi. Ako pa ba papayag na subit? Hindi.
Ah, kala ko.
Hindi, siyempre kasi siyang...
Never ka pa bang naging kabit?
Ay, hindi.
I mean sa harap ng camera?
<laughs>
Sa role.
Sa role?
Oo.
Oo.
Hindi, kasi parang hanggat maaari, hindi, iniiwasan ko yung gano'n na, kasi minsan, syempre, ang mga anak ko nakakanood din, di ba?
Ayaw mo? Oo, ah.
So, parang sa akin kasi, lalo na, kung alam mong meron na nagmamay-ari, di ba?
Ito, ano lang siya, part lang po nung
Hindi, ang dami-dami namang lalaki.
So, hindi mo alam ang feeling ng kabit, hindi mo alam ang feeling ng kabit?
Ha?
this. So, target
Ayoko malaman.
So parang may ginawa ka, Glads, parang may ginawa ka na nagkabit ka eh, na meron kang kabit,
this year,
Saan?
ganon. Nag-guest ka kay ano, kay Judy Ann at saka kay Angelica.
tatlo na.
Yun yung role mo doon.
Ay, hindi ako kabit doon. Yung dalawang Mrs. Reyes.
O, dalawang isa, hindi ka nga kabit, pero may kabit ka.
Oo. Meron kang kabit. May boylet ka.
Oo,
Ayoko nga pag-usapan yan.
Oo.
<laughs> Huwag mo paalala, Kuya Bo.
<laughs> Nahuli ka ni Juday.
Ano ba boylet niya?
May boylet siya ron.
Tinatago mo,
Ang press release ko pa naman, di pa ako gumanap na gano'n.
Oo.
<laughs> Tapos pinaalala mo yun.
Ah.
Hindi.
Hindi, ikaw naman yung may kabit, eh.
Ikinahiya mo yun.
Hindi, pero ang masasabi ko lang,
Eh, guesting lang naman yun.
Oo.
ang yabang ko dito sa Cruz versus Cruz kasi ako ang pinakasalan.
Ano siya eh, pangatlong,
Oo.
opo, pangatlong partner siya.
Kasi dali Gladys, saka sa inyong Chris, alarming yung mga hiwalayan ngayon sa showbiz.
So,
Anong comment mo doon?
Yes, oh. Naku, syempre hindi naman po natin alam kung ano yung nangyari behind that hiwalayan. Wala naman tayo doon, closed door kapag ka magkakasama sila, di ba? So we really don't know what went on with their relationship.
sino naghiwalay?
Ang hirap pong hindi, sabi lang ni Kuya Romel, in general, sa mga naghihiwalayan, syempre,
Oo, madami. Oo, in general.
Kanya-kanya pa iba.
sabi nga ni Christopher, ang paghihiwalay, it's a choice also, di ba? Yun ang pinili nila. Maaaring baka talagang, alam mo yon, hindi na talaga. Pero kasi, ano eh, to each his own po, kumbaga. Kanya-kanya talaga tayo.
Ikaw, Chris, ano masasabi mo sa mga hiwalayan ngayon?
Ako kasi ano eh, it's all about commitment.
Yes.
Diba, whether you're in love or not, you go home and wait till the love comes back. Ganun lang yun. Hindi naman magiging maayos lahat araw-araw. May araw na ayaw niya rin ako makita.
Ah.
Ganun din naman ako.
Oo, may araw naiinis din siya sa akin.
Pero dapat alam mo yung purpose mo lang. Diba? Kasi ako, syempre, broken family ako eh. So, I vowed na hindi ko gagayahin yung tatay ko. So, ang buhay ko para sa mga anak ko lang, para sa mga asawa ko. Yeah.
Haba ng hair?
Oh, thank you.
Yung basta ginagawa ko lang siya for me.
<laughs> Sila. Mamaya po, syempre, share ko rin sa inyo, meron akong, syempre, late bloomer man ako sa online, pero meron akong vlog.
Ah, anong
Oh.
Oo.
pangalan?
So mamaya po may pa-teaser ako ng Glad to Be With You.
Ah, ay, kataray.
Ah.
So, nag-taping na kami ni Inay Maria.
Ah, oo.
Ayan, isa yan sa
Nakita ko yung
Siya
aking mga
picture.
ang first guest mo, hindi naman?
makakasama. Hindi naman po, ang first guest ko, actually nag-launch na siya nung last Friday, last last Friday. So it was with Ate Uge and Carmi Martin. Pero yung mga susunod namin, there's also Ryan Bang, Inay Maria, sila Doc Rob.
Ah, okey. Ayun pala yun.
So soon, syempre, medyo inaawit ako na syempre ang aking mga malalapit na kaibigan, Judy Ann, Angelo, di ba?
Oh, wala na. <laughs>
Or eventually Claudine also, or maybe Jolina din, di ba?
19. Si 19, 16, 14,
Yung mga batang 90s, ika nga.
Sina Ate B.
Ate B, pero syempre, di ba medyo busy sila ngayon for politics.
1 year.
So, yung mga, siyempre unahin natin yung talagang meron akong personal connection.
Hello.
Ay, yung mga crush mo
Si
<laughs>
before, mga Romnick Sarmenta, Gabby
Ah!
Ay, si Kuya Nico, pwede kasi syempre,
Concepcion.
Bunso.
lagi ko na mga nakaka-message si Kuya Romnick and even si Kuya Kimpy, di ba? Dahil mga childhood crushes ko yan. At malay niyo, baka si Mr. Gabby Concepcion din, di ba?
Ah,
Kasi nakaka-message ko rin naman si Gabby and even Aga, di ba?
Oo.
So, sana, ano, mapaunlakan nila tayo one of these days.
Oh.
Eh, si Vice Ganda.
Ay, syempre, oo, yan si sis, sabihan ko lang yan, I'm sure, hindi ako, ano niyan, bibiguin pagka free yung kanyang schedule.
Launch na yung
oh, intriga lang na konti doon sa Film Fest.
Sino
Comment mo na tulad ni Uge, ikaw din hindi ka naging nominee.
kung saan, ang negosyo talaga namin,
Ay, okay lang po. Siyempre, ano, kanya-kanya pong taste, ika nga, yung mga hurado, di ba? Siyempre, kung paano, ako rin naman yung nanalo noon sa Summer MMFF.
nag-handle ako ng ibang restaurant. So,
Oo.
Siyempre, we cannot please everybody. Maaaring may iba rin kumwestiyon, di ba?
ganon.
Basta ako, pagka po napapansin At pinupuri ang aking trabaho, aba eh, syempre parang palakpak ko yun, di ba?
Magandang
Kahit konti
Ngayon, hindi naman, kasi ako naman, alam ko naman din yung gravity nung participation ko dun sa End the Breadwinner. Actually, alam ko from the start na support lang talaga, super support lang ako kay Vice. Hindi pa man, ang proud lang ako, lagi yan sinasabi, even sa press con, na hindi pa man buo yung storya, sinasabi na ron ni Vice, kailangan nandyan si Jong at ako. Yun talaga yung una niya ni-request.
At sinabi niya yun last year, one year ago, na magsasama talaga kayo.
Diba? Yes. Yes, at 'di ba sa ano anniversary rin namin, sinabi niya na na-preempt pa nga, napagalitan pa siya ng konti ng Star Cinema kasi ba't pa preempt, may movie with Direk Jun.
Yes.
Pero yun na nga, siguro sobrang excitement niya. Pero I'm just so happy, nag-materialize. And number 1 sa MMFF. Thank you po ulit sa mga nanood at nanonood pa sa iba't ibang bansa.
palabas.
At totoo ba na ayaw mong magkaroon ng Summer MMFF para masabing ikaw ang una at huling MMFF, Summer MMFF Best Actress?
<laughs> Eh di naman sa <laughs> Hindi naman sa ayaw, pero syempre, di ba, mas maganda kung ako yung one and only Summer MMFF Best Actress. Pero joke lang po yun.
Yeah.
Syempre, okay naman kung magkakaroon ulit ng summer.
Oo nga naman.
Pero okay din naman kung pagpaliban na muna. <laughs>
Thank you, Gladys.
Thank you.
Thank you.
O, mamaya magchikahan pa tayo, ha?
Oo.
Yeah!